Video naman natin ito ng mga atubaw. Oh, talaga namang sisipag, oh. Grabe ang sipag ng mga batang ito, oh. Oo, oh, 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 may merino pa talaga. <laughs> May kasama preno. Oh, ayan na po. Oy! Oscar! <laughs>
Oscar!
Masundan nga ito mga Oscar na ito. Yan mga friend, i-flex ko na rin sa inyo ito yung napalinisan ko, napatabasan ko na yung ating ano, yung ating maliit na lupain. Yan, may mga tanim-tanim na. At yung nakikita nyo may balag na yan. Gagawin nating nursery. Yan. Ayan po yan. Nursery po yan. Meron na tayong mga hala pananim dyan na pinabubuhay. Usually mga agarwood. Itong karsadang ito na ating dinadaanan, nasa loob ito ng ating property mga friend. Hanggang doon. Hanggang doon yan. Oh. Ito nasa loob pa rin ito ng lupa, ng lupa natin. Ayan oh. Oh. Pinatabasan ko na eh. Para malinis tingnan. Sadyang marami mga puno. Mm. Sa atin pa rin yan. Pirasong yan.
Inom ng buko. Naunahan tayo sa buko ah. Yan oh, malinis ng ilalim.